So mga inday, andito kami sa ano, forest. Sorry. Sila asawa ko. No. So, hello, hello mga inday. Welcome back to our YouTube channel. Mga uncle, mga inday out there. Mga Marcy, mga Madi, mga Padi. So for today's video mga inday, igala ko kayo dito sa creek. Ayan o, ang ganda. Ayan. So sana nag-enjoy kayo mga inday. So today is our last night. Last night, kasi bukas mga inday uwi na kami. So today is our last night mga inday. Mamaya samahan niyo ako, maglilinis ako ng mga gamit. At saka magluto tayo ng merienda mga inday. So yan lang mga inday. Thank you so much.
Philster, I got something. Just an empty shell casing of a rifle.
Okay mga inday, mga uncle, for today's video is gagawa tayo ng street foods from Philippines. It's called Kwek Kwek mga inday. So this is the very famous. Oh, not much famous, but parang famous na din mga inday kasi nga ito yung mga main na palaging kinakain natin sa mga street food. So kung Filipino ka, hi to all the Filipino out there na nanonood sa aking YouTube channel mga inday. So anyway mga inday, muntik ako nakaligtaan ba kasi nga pagtingin ko doon sa box, ay may mga quail eggs pala ako dito. Sabi ko ganyan, mag-kwek-kwek pala ako. So doon na nag-sink in sa ulo ko mga inday na magluluto tayo ng kwek-kwek. Buti na lang mga inday, pagkalkal ko doon sa box, nakita ko yung mga eggs. Kasi kung hindi ko nakalkal mga inday, hindi tayo makapagluto.
Yun talaga yung purpose ko, mga inday. Kaya dinala ko yung quail eggs natin kasi nga magluluto tayo, mga inday. And anyway, mga inday, hindi ko expect habang nagluluto ako dyan, mga inday, gustong-gusto nung mga Amerikano, mga inday, gusto nung mga ano, ka-worker ni Uncle ninyo at saka yung boss niya, mga inday. Nasarapan sila, mga inday. Nasarapan din sila doon sa ginawa kong sausawan, mga inday, na suka, nilagyan ko pa siya ng paminta, mga inday. And then nilagyan ko pa siya ng bawang na very light na bawang din, maraming sibuyas, mga inday. So sarap na sarap sila, mga inday, kasi nga yung ano natin suka, mga inday, parang binabad ko na ba yung ano sili doon, mga inday. Tapos nilagyan ko ng bawang for like almost month na ata yung ano ko na yung suka, mga inday. So yun yung purpose ko, mga inday, para hindi masira yung sili. Ilalagay ko yung mga sili doon sa suka. Yung parang ihalo ko na ba, mga inday, kahit matagal yung sili, mga inday, sa suka pa din, and nag ano sila, nag-combine na yung lasa at saka yung anghang doon sa ano, kung bali ang tawag doon is a pickle, ano, pickle sili with ano, vinegar. So mga ganun, mga inday. So bali matagal ko na palang binabad yun, mga inday. I think mga 3 months to 2 months ganyan. Basta matagal na yun kasi nga yung sili na yun, mga inday, in order ko pa yun sa Wii last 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 month. Then ayun, nilagay ko doon sa ano, sa bote, and then suka, then sili, and then yung lagyan ko ng bawang para mabango siya, mga inday, pag i-open. Nasasarapan din si Uncle ninyo, mga inday, gustong gusto niya yung amoy. So anyway, mga inday, dami kong sinasabi. And after that, nag-ano na ako, nagmix na ako ng ating flour, tapos nilagyan ko ng cornstarch. So ito na, mga inday, nag-base lang ako dito sa YouTube din to, napanood ko kung ano ang mga mimix ba or ano ang ilalagay sa kwek-kwek. So nilagyan nila ng cornstarch, nilagyan ko rin sa akin. And then nagkulang yung ano natin, mga inday, food color. Tingnan niyo, parang ano, very light yellow. Dapat orange na orange talaga dapat, mga inday, yung kwek-kwek natin. Pero sa atin, ang kinalabasan yellow kasi nga wala tayong ano siya, liquid siya, mga inday, hindi siya powder ba yung ano, food color natin. So naging yellow lang siya, pero okay na din yun. At least may ano na tayo, may pangmerienda or may kwek-kwek na tayo, mga inday. So yun lang, ma-share ko lang, mga inday.
No? Yeah.
So let's proceed na tayo dito, mga uncle, mga inday, sa pagluluto. Tingnan nyo ang tanga-tanga. Sinalang ko yung kawali, nilagyan ko ng mantika, mga inday, pero yung kwek-kwek na, o yung kwek-kwek, yung itlog na pugo natin, mga inday, hindi pa siya nabalat. So di ba very light na pagkatanga natin. So dapat balatan muna, tapos i-rolling doon sa ano, i-rolling diyan sa harina, then before natin ilagay diyan sa ginawa nating parang dough, then before natin ilagay sa ano. Pero ang ginawa ko, inuna ko pa yung kawali. So nasunog na yung kawali, mga inday, nagkulo-kulo na yung mantika, eh, wala pa ako na nagawang kwek-kwek, mga inday, kasi nagbabalat-balat pa ako dyan. So very wrong tayo for today's video. Pero tinanggal ko muna yan kasi nga sobrang init at nasunog na yung Kawali. So anyway mga inday, tinatapon ko na pala yung kawali na yan kasi nga sobrang luma na at saka sobrang nipis at saka na yung mga inday. Kaya ang ginawa ko is ginamit ko na dyan sa apoy mga inday. And then, ayan, pagkatapos ko pala nagbalat, nilagay ko na sa harina, pinagulong ko muna sa harina. So ito lang, based lang ito sa mga nakikita ko mga inday sa YouTube kasi ito yung tutorial nila mga inday na kaya pala dikit talaga yung ano, yung harina, 'di ba pag sa ibang ano kwek-kwek mga inday, yung harina naghihiwalay doon sa egg. Napansin niyo yun pag kumakain kayo ng itlog, ng ano kwek-kwek. So anyway, ito mga inday, kaya pala hindi siya naghihiwalay. Ang nakikita ko doon sa YouTube mga inday, ginugulong muna nila sa ano harina. Then before, pagkatapos gulong sa harina mga inday, isawsaw niyo doon sa ginawa niyong dough na ano, parang ano, tapos doon paikutin niyo yung, ipaikot niyo na yung egg doon mga inday. Tapos hindi, kahit isawsaw niyo sa suka mga inday, ibabad yung suka, hindi maghihiwalay ang egg at saka yung harina doon sa kwek-kwek mga inday. Bali nag, ano lang siya talaga siya na parang nasama lang talaga siya. So yun lang mga inday, yun pala yung technique nila kaya hindi naghihiwalay yung harina at saka yung kwek-kwek mga inday. And then yung mga foreigner dito mga inday, yung Amerikano dito, nasarapan talaga sila mga inday. Masarap daw talaga yung gawa natin mga inday. At saka nilagyan ko lang siya ng, ang ano ko lang mga inday, pagka gawa ko sa dough, nilagyan ko lang siya ng paminta, and then nilagyan ko lang din siya ng asin, and then nilagyan ko siya ng magic sarap ba mga inday, kaya para maglasa-lasa siya mga inday. Kaya nasarapan yung mga tao for today's video. So next trip mga inday, June, may trip ulit kami with whole family ni Uncle ninyo. So bibili ulit tayo ng mga ganito mga inday. So mga ano ang bilhin natin mga inday, mga merienda-merienda. Kasi mga ulam-ulam mga inday, na over ako ba, yung marami pa akong natira. So parang nasayangan ako. So ngayon, next trip natin mga inday, at tsansahin lang natin yung nakakain natin. Kasi nga yung ibang ulam mga inday, di kumakain sa uncle ninyo. So yung ulam na dalhin ko mga inday, is tsansahin ko lang. But ang damihan natin mga inday is, damihan natin magbili ng mga merienda-merienda. So may dala akong ano dito mga inday, may dala akong squid balls kaso hindi ko na napirito mga inday kasi nga wala nang ano, wala, kinabukasan na sana, kaso di ba pauwi na kami, so hindi ko na naluto siya mga inday. And then dagdagan ko ng mais, ganyan, magdala tayo ng kamote, ganyan mga inday, or mag-try natin magbiko next time na trip mga inday. Ayan. Minsan kasi mga inday, hindi ako maraming nagluluto, yung hindi ko, for example, nagmerienda katulad ganyan. Hindi ko dinadamihan talaga pagluto mga inday kasi nga baka ayaw kasi ni Uncle ninyo mga inday. So ngayon, na-shock ako mga inday na lahat sila kumain, ang sarap daw. Super ang saya ko din mga inday. So shinare ko din mga inday. Ayan.
And sana next time mga Inday, pag ano namin, pagbalik namin dito sa mountain mga Inday, sana hindi pa nila i-close or sana allowed pa mag-fire mga Inday, gawa ba ng ano, fire. Kasi mga Inday, minsan kasi ayaw nila ng fire. Alam mo mga Inday, habang nagcamping kami dito, may nakalagay doon na karatula na low fire lang dapat. So hindi dapat malakas yung talaga yung fire mga Inday. So low lang dapat yung fire. Sana next time, ano, mga Inday, tawag nito malakas, pwede pa din mag-fire mga Inday, gawa ng apoy ba. So ganyan yung patakaran dito sa California mga Inday, I think whole states ata, na kailangan dapat may permit. Even yung stove mga Inday, dapat may permit yun, ganun. Kasi dapat ready ka mga Inday kasi may helicopter na lumilipad, palagi nagche-check sa mountain. Kaya dapat aware and dapat ready ka talaga dito lahat. So yun lang mga Inday, ma-share ko lang. Thank you so much. Magpaputok na tayo ng barrel kasi tinuruan ako ni Uncle ninyo mga Inday. So yun lang.
Whoa! That's a big. Yeah. Nice. Oh, you drilled it.
So, tingnan natin mga Inday yung ano, yung na-shoot ko. Tingnan natin. Mga Inday, dalawa na butas. Hindi, sa gitna sana kasi dalawa lang na butas.
Oh, you have that. Just leave it, just leave it on there.
Woo! So, i-check natin, mga inday. Si mga inday na shoot. Si mga inday na shoot natin. Sobrang lamig.
Right there. You want to see what burns you okay? You come forward.
Yeah?
Right underneath that black stone.
It's a black stone?
Yeah, black stone. Right here. Ooh, that was
Up, I do up, up I can do one hand.
You probably could. Okay. There's no kitchen. No kitchen. I'm not taking the kitchen.
So as you can see, mga inday, nag-prepare na tayo ulit ng ating dinner. So ang ginawa ko, mga inday, is nagluto tayo ng pancake for my dinner, mga inday. Kasi nag-dinner na si Uncle ninyo. So ako man, mga inday, nagluto ako ng sarili kong dinner. So as you can see, mga inday, wala na yung mga tent dyan. Yung mga tent, mga inday, sabi ko sa inyo doon sa first vlog ko sa camping natin, lumipad lahat sila, mga inday, nangawarak talaga sila, as in nangabali-bali talaga sila, mga inday. Sobrang lakas ng impact ng hangin. Ayan, nangabali-bali yung tent, mga inday, din pati yung sasakyan ni Uncle ninyo, nabasag yung parang shield ng window, mga inday, kasi nga tumama yung tent doon sa sasakyan, mga inday, kaya nag-crack. So buti lang, mga inday, pagtingin ni Uncle ninyo sa Amazon, $39 lang ata yung ano shield ng ano ba, sasakyan. Kasi mga inday, kung aabot ng hundreds or 50 ganyan, parang sobrang bigat na, mga inday. $39, mabigat na nga yun ata eh. So, sobrang ano, sobrang nakakaloka, mga inday. So ayan, nagluto na ako ng ano, mga inday, pancake natin, and for my dinner, mga inday. Hindi ako nagluto ng ano, ng kanin kasi nga Nag-impake na ako yung mga stuff namin or yung mga food nasa sasakyan ng mga Inday kaya para bukas, umaga, 5 ng umaga, ready na. Then, mag-drive na lang kaya para di kami maabutan ng traffic ni Uncle. So, as you can see mga Inday, tapos na kami lahat kumain and then oras dito, mag-alas 9 na pero ang aga, parang maano pa rin, maaraw pa din siya mga Inday. And as you can see, may naka-camping doon sa kabila. Ayan, mga mayaman yun mga Inday, may sasakyan sila. Yung sasakyan na may parang may bahay, anong tawag doon? R&B ba ata ang tawag doon? So yung mga Inday, sobrang yaman nila. So makasana all na lang tayo for today's video. So ayun mga Inday, dito lang muna matatapos ang ating camping and then see you in the next camping mga Inday. Sana nag-enjoy kayo sa ating kaganapan for whole camping mga Inday. And thank you, thank you, thank you so much mga Inday sa lahat ng mga solid subscribers ko dyan, solid commenters, and even sa mga silent viewers. Thank you, thank you so much mga Inday. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo namin ni Uncle. So thank you so much mga Inday.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I You've been lost and alone in the city lights, I know. I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. I will guide you home. I will guide you home. Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home.